Yo, it's your boy, mga boy. Ano, game? Game. Ito at project natin na kailangan ayusin, tol. Toriro Toriwa! Papaayos natin siya doon sa paayos yan, siyempre. Sasakay na natin siya, mga uw. Lord, ayun na ba? Siyempre, bababa tayo, tol. Quality ng mga bike nila dito, tol. Ito yung sinauna talaga na bike, oh. Ito yung mga brand new, oh. Quality ng bike nila dito, Pete. So, ayun, tol. Napaayos na natin siya. Bali, naka-imbak lang to sa bahay. Kaya sayang, hindi nagagamit. Kaya naisip ko, pagawa na lang to. Konting linis lang na ito, mapapakinabangan natin siya. So, habang nag-waiting tayo, kain muna tayo. Nagugutom na kanina pa. Ito, tol, pagkain ng mga Bengali. Pero sa panlasa ko, ang sarap. Native na manok siya. Ang luto niya is chicken curry. Solid. Ito lang pagkain, oh. Walang kutsa-kutsara. Yo, tara, tol. Puntahan na natin yung bike na pinaayos natin. Okay, Pete. Ayos, Pete. Matigas na. Napalitan na rin yung ano, yung may tabas na rim. Ayan. Okay na, pwede na natin magamit. Kulang na lang ng ilaw. At hindi pa ginagawa, try na natin linisan ng onte. Ina, ang tagal. Ayop. Tagal gawin. Tagal mo gawin, ayop ka. Parang ang sarap na lamang ng gaspang, ah. Ayan, patay gutom, oh. Patay gutom. Pengi ako, pengi ako, Apple. Isa lang yan. Iba yan? Ayun, oh, kain ng kain, oh. Kaya nataba, oh. I-ano mo na lang yung ano ko. I-follow mo na lang yung page ko. Ay, tangina, may Pilipino din na dumating, oh. Pilipina. Lakang pa nga. Saan galing?
Ang ganda. Alam mo ba? Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Ano, tamad na ako eh. Parang nang gusto ko na lang manggaspang eh. Saan galing? Sa puso nga, di ba? Malapit lang yung Apports dito. Tumingin ka. Uli ka, tumingin ka. Kita ka sa camera. I-edit ko yon, yari ka. Dito may nasipat ako dito ano eh. Gandang klaseng ano eh, jacket. Kaya tignan ulit natin. Ito. Eto, tol, andito pa nga, tol, oh. Pete, napaka-solid niya, Pete. Tignan mo naman yan, Pete, oh. Napaka-solid ng jacket, tol. Bro, how much this one, bro?
8 riyal.
Confirm, 8 riyal. Medyo masakit lang, pero solid naman yung tela. Tingin ba tayo dito? 8 riyal, tol. Yari ka sa akin. Ito, angas na ito. Kano kaya dito? Ay, ang ganda ng tela nito. Ang sarap bilhin nito. Ang ina, nakakaputang ina. 4XL. So how about this one, brother? How much this one?
5.5.
Okay, 5.5. 5.5, nasa 700. Ang ganda, Pete. Ayan na, tol, oh. Ito, tol, oh, ang bisa na ito, Pete. Oh. Ang kapal ng tela niya, tol. Ang kapal ng tela niya. This one, brother, how much?
5.5.
5.5, 700 din, tol. Ang sakit. Yari ka sa akin, dalawa ka. Okay, bro. Thank you so much. Next time, I'll buy this. Reserve me, ha? Ito yung mga sapatos nila, oh. Kaso ang cute. Dior, no? Dior nga. Ayan, tol. Sabi naman sa'yo, ang bibisa ng mga damit dito. Bibisa, tol. Tangina, bibiling ko yun, yung kulay blue na yun. K1. 8 riyal. Patatawaran ko pa yon. Kunin natin siya mga 6 riyal, ganon. Ah, balik na natin. Tignan na ulit natin yung bike. Tangina, ang tagal namang gawin eh. At ako'y bike na bike na eh. Mabuti, tangina, ginawa na, tol. Oh. Hindi pa ako magre-reklamo. Kalas, brother. Done?
Give money?
Yeah. Ask him, bro. Okay, tol. Okay na. Tapos na, tol. Makakapag-bike na tayo, tol. Okay, Pete. Nasakay na natin, Pete. Siguro naman, Pete. Makakapag-bike na tayo na ito ng matiwasay. Oh, hey, Pete. Ride safe, Pete. Puta, ayos na. Puki ng ina.
May charge tayo sa kakilala natin kasi lobat na tayo. Pa-charge! Isa lang. Hoy. Talo. Okay, tas dito tayo sa stoplight, tol. Game, tol. Agad walang nadaan, tol. Waiting. 5, 4, 3, 2, 1. Diwag. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Go! Uy, tumuwid na si kuya. Eh. Op! Opya! Okay, tol, nakatawid tayo. Mission complete! <laughs> Nakikicharge muna tayo sa ating kakilala natin. Baka tayo malobat. Doon tayo sa Lala. Makikicharge tayo. Para makapag-vlog pa tayo. Kahit pa paano. May ilaw pala to. Watching. Okay. Uy, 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 may buhangin. Ay. Uh-huh. Balasubas, ge, tangina mo. Ano, balasubas, oh. Gitna hinarang yung bike. Ang angas mo magparada, tol. Walang tao. Tanginang yan, malas. Malas. Walang tao. Uwi! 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 Malas, walang tao, hayop.
Sarap magbike, Pete. Ang sarap magbike. May bike na tayo, Pete. Sarap magbike pag libre lang ang bike. Ang sarap magbike pag libre lang ang bike, tarat. Ang sarap magbike pag libre lang ang bike. Okay, banggay mo ako, tanga, naka-video ka. Okay, banggay mo ako, naka-video ka, tanga ka. Banggay mo ako, naka-video ka. Ah, paparking pala siya. Sorry na. Ay, dan. Hello po. Sungit ng Pilipinong yun eh. Alam mo maganda eh. Sungit, duwag. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Gago, wala rin tao, Pete. Yo mga boy, doon na nagtatapos ang ating unang vlog at nagkaroon lang ng aberya kaya naputol yung video. Mahaba pa dapat kasi nalobat ako eh, wala rin tao kanina. So ngayon, sa susunod, hindi na magkakaroon ng aberya. Yun lang, follow niyo yung YouTube account ko. Salamat.
Tatlong ho, kahit walang kamera, buhay pang music video. Fast cars, cold cash, parang Santa tatlong ho.